Hi, hello guys. So may nagtatag sa akin tungkol kay Diwata about dun sa balboard. So ito, panoorin natin.
Ang laki ng balboard nito dito, guys. So, ayan na.
Yan, ngayon alam nyo na kung ano ang tawag talaga doon. Balboard. <coughs> Balboard talaga yun. <laughs> Di ba? Nakuha mong tumakbo. <laughs> Pero hindi mo nakuha <laughs> yung tamang pronunciation ng balboard. <laughs> So, yun, Diwata, ha. Hindi mo naman ako bashers. Actually, natutuwa nga ako sa iyo kasi ang lakas ng loob mo, nakatakbo ka kahit hindi ka nagpunta sa Batangas para uminom ng matapang na kape. <laughs> Tapos ngayon, syempre, nagpapasalamat ako dahil naituro <laughs> mo yung tamang pronunciation ng balboard. Hindi talaga billboard yun, balboard talaga yun. Bakit ba? Pakialam kayo. <laughs> Balboard. <laughs> Ito.